Newsline.
Mawawala ng trabaho ang 275 na mga empleyado ng Bureau of Corrections o BuCor sa katapusan ng linggo. Sa inilabas na pahayag ng BuCor, ito ay dahil bigo ang mga naturang empleyado na makakuha ng eligibility at education requirement sa ilalim ng Republic Act 10575 o Bureau of Corrections Act of 2013 na nag-aatas na pataasin ang standard sa pagpili ng mga tauhan ng ahensya. Sa ilalim ng nasabing batas, binigyan ng 5 taon ang mga apektadong tauhan upang tumalima. Ngunit taong 2018 lamang nang aprubahan ng Civil Service Commission ang qualification standards at natapos ang 5 taong palugit ng batas noong 2023. Bagay na pinalawig ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla hanggang March 16, 2024 dahil sa COVID-19 pandemic. Umapela ang BuCor sa naturang hakbang ngunit hindi na ito pinagbigyan ng Justice Department. Sa datos ng BuCor, sakop ng batas ang 421 na mga tauhan, ngunit 41 ang kumuha ng early retirement habang 105 ang tumalima.